Magandang araw, Tanauan City, at welcome sa programa kung saan una ang bawat Tanaueña. Ako po si Mia Susena at samahan niyo po ako sa programang kikilala at magbibigay inspirasyon sa makabagong Tanaueña. Sophia, magandang araw and welcome sa programa ng Tanaueña.
Magandang araw po.
And Sophia, kamusta ka naman?
Okey naman po.
And medyo mahirap bang pagsabayin ang pagiging isang estudyante and at the same time, president ng Federation ng B C P C?
Um. Medyo po, ang kailangan lang po talaga is time management.
Time management. And uh, Sophia, you are the current uh, president of Child Representative sa Tanauan City.
Yes po.
And uh, para sa mga hindi pamilyar sa kung ano nga ba ang iyong role na ito sa ating komunidad, pwede mo ba kaming kwentuhan or bahaginan kung ano nga ba ito at para saan?
Ang child representative po ng Tanauan, dito po nabubuo yung mga kabataan na nagtutulong-tulong upang masiguro po at ma-ensure yung bawat mga bata sa kanilang komunidad kung ayos ba sila at kung ano pong pangangailangan ng bawat mga bata sa mismo nilang kapwa.
So dito sa Tanauan, lahat ng barangay natin ay merong child representative.
Opo, forty-eight barangays po.
And mm, talagang tig-iisa sila.
Opo.
And uh, ano yung mga edad ng mga child representative na ito?
So, ang child representative po ay nagkakame nagkakaedadan lang po ng ten to fifteen years old. So, bawat barangay po ay may mga naka-align po diyan na ang age bracket po nila is ten to fifteen and nakadepende po sa mga barangay nila kung paano po sila kukuha ng mga bata doon.
So wow, as early as ten years old.
Opo.
So as early as ten, nakikisangkot na ang ating mga young leaders na ito sa mga usapin about sa uh, mga kabataan.
Po. Mhm.
And uh, Sophia, looking back uh, sa pagiging child president, talaga ba nung elementary, ikaw ba ay laging suki ng pagiging officer sa classroom?
Ah, Actually, since grade three po up until senior high school, ah, I was always the classroom president po.
Mm. Mm.
And on my former school po, Ulango Integrated School, ako rin po ay S S L G president din. Doon po talaga nagsimula yung mga ano, pagiging leadership skills ko po. Kumbaga, doon po ako mas lalong na-enhance as a leader.
Hmm, kumbaga sa pagiging, ah, student leader mo way back elementary, na-hone ka and nadala mo sa pagiging child president ah, ngayon, ah, child, ah, representative, that's right.
Um, opo. Um, Representative.
And ano ba yung ginagawa ng isang president ng child representative?
Ah, actually marami pong role. Siyempre bilang pong Federation President, yung forty-eight na barangay is kung mga may pangangailangan ang bawat bata doon, kung mga may issues o mga katanungan sila, ay maaaring maaari po nila akong sabihan o kausapin po patungkol dito. Bukod po doon, dahil nga po may mga child representative ang kanya-kanyang barangay, maaari po sila doon mismo magsabi at sa akin naman po nila ito sasabihin. Pero bukod po doon, napakaraming role po talaga ang gagampanan ng isang child rep. As a president po, tungkulin po namin na mag-participate, maging, ah, active sa bawat seminar, meetings, at kailangan mo attendan kung ano talaga iyon.
Hmm, oo. So more on talagang training and seminar sa inyong mga child representative.
Opo.
And currently, ah, I think last month, we have conducted our Linggo ng Kabataan. So, pupuwede mo ba kaming ah, kwentuhan, Sophia, as a as a president of this, ah, ah, samahan na ito, ano yung naging inyong, ah, ah, relation sa ating Linggo ng Kabataan?
Ah, sa B C P C naman po namin or s- as a child representative namin, ang Linggo ng Kabataan is malaking naitulong po nun. Sabi nga po doon, ang tema po doon is Local Youth Action for S D Gs and Beyond. So, last week lang po ata ay nagkameron ng, um, concert at the park ang ating S, ang ating mga kabataan sa pangunguna po ng as, ating S K Federation President na si Miss Ephraim F.
Mm.
Bilog, nag, nagmula din po sa Ulango.
Mm.
At sa, sa experience ko po talaga, um, laking tulong po noon dahil po nagkameron din po ng color fun run sa Barangay Ulango at kami pong mga B C P C members ng Barangay Ulango ay talagang sumali at nakiisa po doon.
Mm.
So malaking tulong po talaga ang Linggo ng Kabataan, ang pagkakameron po ng event and seminar.
Hmm.
Nagkameron din po kasi ng seminar sa aming barangay patungkol po sa mga natural disaster and, uh, other ter-, other ano po, other things po na patungkol sa mga kabataan din po.
Hmm, parang talaga itong, ah, it's a good way din para kayo'y magsama-sama ng mga kapwa mo child representative to connect with them and also, ah, nagsama-sama rin kayo for seminars.
Opo.
And aside sa, ah, sinabi mo nga na, ah, response or being equipped and prepared for natural disaster, ah, ano pa yung mga seminars na talagang sa tingin mo nakatulong sa mga samahan ng child representative sa atin?
Opo. Ah, dito po naman sa federation po sa Tanauan, ang mga barangays po, sabi ko nga po ay nagkakameron po sila ng child representative. So tingin ko po talaga ang naitutul ang event po talaga na nasaksihan po namin is yung kay capacity build capacity building po last July twelve and thirteen po.
Mm.
So two days po yun and ito po ay sa pangunguna ng ating mayor. Talagang nakatulong po ito para sa mga kapwa ko child rep kung mas kung paano pa nila mas magagampanan ng maayos yung tungkulin nila and ayun po.
Hmm, oo. So, pagte-train sa mga child representative na ito.
Um.
And Sophia, nabanggit mo nga ano na since ikaw ang, ah, leader sa mga child representative ng Tanauan City, hindi ba medyo mahirap na gampanan ang posisyong ito since nasabi mo nga as early as ten years old?
Opo. So kung makikita niyo po sa bawat meeting po namin, bawat seminar, bawat event or program, meron na po kaming katu-katulong dun na ten years old and hanggang fifteen. So yung mga youth leaders po na yun, um, medyo feel ko po ay challenging po talaga sa kanila yun na makipag-ugnayan din po sa'min lalo na po ngayon ay bata pa lang po sila ay hinahasa na po sila kung ano ba talaga ang pangangailangan dahil kami po mismong mga child representative, alam po namin sa sarili namin kung ano po talaga ang pangangailangan ng kapwa naming kabataan.
Mm. Mm. Hmm, so paano mo sila naha-handle as a president?
Ah, as a president naman po, siyempre hina-handle ko po talaga yun ng kumbaga kailangan po talaga yung pagiging humble niyo po at pagiging totoo sa kanila.
Mm.
At saka po hindi po dapat makalimutan doon yung um, yung kindness po sa isa't isa and respect.
Mm, mm.
Siyempre po ka even though may iba't ibang opinions and other suggestion, other message, kailangan mo po yung tanggapin. As a president, kailangan po malinaw sa kanilang naipararating kung ano man po talaga yung mga kailangan.
Mm. Mm, at siyempre as bilang isa na ring ate sa iyong mga kasamahan ay sila ay iyong ginagabayan, tama ba, Sophia?
Opo. Opo.
And aside from that, being president of Child Representative sa Tanauan City, ikaw rin ay current the Secretary Federation of the Child Representatives sa probinsya ng Batangas. Wow! Congratulations! So Sophia, ah, ah, kailan ka naluklok sa posisyong ito?
Ah, This year lang po ako, this twenty twenty-five. So, fresh po, na fresh na fresh ang pagiging Provincial Federation Secretary ng Child Rep po sa buong Batangas.
<laughs> Oo. So, papaano, ah, naiba yung position mo in provincial and dito sa atin sa Tanauan City?
Ah, doon naman po, syempre po, provincial na po yun eh.
Mm.
So, marami po talagang, marami pong L G Us kaming nakakasama and hinggil po doon yung mga kapwa po namin bata na child rep is nandun po kami, nandun po kami at nagsasama-sama po kami doon. And naiiba po to kasi ang Tanauan po is we have the forty-eight barangays while the Batangas, the full provincial is hawak-hawak na po namin.
Mm.
So malaking kaibahan po talaga yun at malaki ang ginagampanan doon sa federation ng probinsya.
Mm. Mm. And papaano niyo, ah, nasisiguro bilang mga representative ng ating probinsya ng Batangas na, ah, ina-uplift niyo ang welfare ng mga kabataan dito sa probinsya ng ating Batangas?
Ah, dito naman po, yun nga po, nagkakameron po kami ng usapin na sa amin po, kami mismo pong mga bata ang nagsasabi po. Kami po mismo, mga boses po namin, ma-, talaga pong maririnig nyo.
Mm.
And doon po sa pag-attend ko po talaga sa provincial, once lang po ako naka-attend doon, and doon nga po sa pagkaluklok ko ng federation ay napakabiglaan po nun.
Mm.
And syempre po, I was so glad na marami pong katulad ko na kapwa bata ko na hindi po talaga yung bawat lamesa po namin, hindi po nawawala ng boses. Talagang ang bawat opinion ay napapakinggan po.
Mm. Hmm, nakakatuwa naman talaga and at the same time, sinabi mo nga biglaan ano, pero dito nakikita rin natin ang pag-alalay ng ating, ah, ah, department dito sa ating, ah, ah, lokal na pamahalaan ng Tanauan, ang C S W D. So, Sophia, sino-sino yung mga kasama mo from this department?
Ah, so sa C S W D, kasamang-kasama po namin dyan ang hindi po mawawala si Miss Neslie T. Bardago from the Child and Youth. Bukod po doon ay si Ma'am King, si Ma'am Christina J. Unico, and si Ma'am Cri-, Ma'am Tess Cristobal po. Sila po yung mga katukatulong po at talagang sumusuporta po sa aming mga child rep ng, ba-, ng Tanauan po.
And sa kanila ka rin ba, ah, sumasangguni kapag halimbawa may mga gusto kang, ah, ah, ipatupad or gawing proyekto?
Ah, yes po. Actually, last time po nung sa meeting po namin provincial, so kailangan po namin siya ibaba dito sa L G U po natin sa Tanauan. Talagang, ah, ongoing po yung aming pagkausap ni Ma'am King even though parehas po kaming busy and may kanya-kanya po talagang ginagawa. So, talaga pong nata-time management nata-time nagagamit po namin yung time manage na management namin dun ni Miss King. Talaga pong kinakausap ko na po si Miss King na, "Ma'am, kailangan po gan'to, gan'to, by this date po may gan'to na po." At talagang di po nawawala yung suporta nila.
And alam mo, Sophia, no, nakakatuwa kasi at the very young age, ikaw ay, ah, may mga ganitong responsibilidad and at the same time, nakakatuwa rin sapagkat, ah, nararamdaman natin ang suporta from our local government, sa ating MayorSonnyPerezCollantes at sa mga, ah, kasamahan natin sa C S W D.
Oh.
And, uh, Sophia, mabalik tayo, ano, ikaw ay a consistent student leader since elementary and at the same time, si Sophia rin po ay ang valedictorian ng high school sa Barangay Ulango.
Ah, opo.
Wow, congratulations!
<chuckles>
Pero Sophia, ano, ah, mabalik tayo doon. So, paano mo nasasabay itong responsibility mo as a president for Child Representative sa Tanauan City and at the same time, you are a consistent honor student and, ah, balita ko, ikaw din ay nagmo-modeling. Alright, so paano mo siya, Sophia, napapagsabay-sabay?
Ah. So, yung modeling ko naman po ay yung pa po ay nung bata pa po talaga ako talagang ine-encourage ako ni mommy ko, ng aking mother at 'pag po talaga may mga kailangan po like kunwari kailangan po ng representative ng by grade level ganyan, 'pag kay sinasabihan naman po ako 'pag kailangan.
Mm. Mm. Mm.
So, go po tayo 'pag kailangan ma-boost po ang self-confidence. And doon naman po sa ating sinasabi ko nga po na kailangan po namin ng time management as as a youth po, siyempre po mahirap po ngayon lalo na at ang mga mental health po ay talagang kailangang-kailangan ayos po ito at nasisiguradong, um, ag ano po, advisable siya sa mga bawat kapwa mo child children, gano'n po.
Mm.
Pero po, yun nga po napapagsabay ko po siya siyempre uunahin yung mga kailangang-kailangan talaga.
Mm.
So, yung academic hindi po talaga siya dapat pabayaan and dun naman po sa pagiging leader, alam mo dapat yung roles, duties and responsibilities mo. So, may mga bagay talaga na, um, para po sa'kin kay may mga bagay na pwede mong tanggihan lalo na 'pag hindi importante. So, dun ko rin po napapagsabay ito.
Hmm, mm. Time management at, ah, pag-uuna sa mga bagay na kung ano ba yung mas importante.
Ah. Opo.
Alright, and alam mo, Sophia, nakakatuwa sapagkat, ah, ah, pinaalam mo sa amin, hindi lamang sa akin but also sa ating mga manonood, na sa ating mga barangay pala dito sa Tanauan City ay meron tayong child representative. And nalaman din namin ang iyong journey sa pagiging student leader from elementary at ngayon ay pagiging president ng child representative sa komunidad ng Tanauan. Kaya naman po huwag kayong aalis sapagkat magbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña.
Tanaueña.
Tanawenyos, may eGov ka na ba? I-download na ang eGov P H app, ang one-stop app para sa government transactions na mabilis, ligtas at nasa kamay mo lang. Sa isang app, nandito na ang lahat. Digital copy ng National I D, direct access sa G S I S, S S S, Pag-ibig, PhilHealth, B I R at P R C. Local services ng Tanauan City tulad ng Tanauan City website, E B P L S, Real Property Tax Payment at Fire Safety Inspection System. Bagong Pilipinas Presidential Action Center. Diretso kang makakapagpadala ng concern sa Malacanang. Mabilis ang tugon, diretso sa tao. Philippines e-Travel System. Safe and easy travel registration. E-Report. Para sa mga emergency at incident reports saan mang parte ng bansa. Lahat ng kailangan mo sa gobyerno, nasa isang app. Walang pila, walang pabalik-balik at walang stress. I-download na sa Play Store P H na.
At nagbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña. And Sophia, of course, bilang isang pagiging leader, alam natin na ah, kailangan natin ng support system. And gusto namin malaman papaano ka binibigyan ng suporta at paggagapay ng ating lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Mayor Sonny Perez Collantes at leader ng kababaihan, Attorney Christine Collantes.
Doon naman po at talagang makikita po natin ang pagsuporta ng ating L G U sa pangunguna nga po ni Mayor Sonny Perez Collantes and ang kanyang anak na si Attorney Christine Collantes, ah, Attorney Christine po. So, makikita po natin yung pagsuporta nila sa pagbibigay po ng scholarship sa bawat mga kabataan dito sa ating lungsod, lungsod ng Tanauan. Bukod po doon, pamimigay ng school supplies. And marami po talagang event silang binibigay, katulong po ng ating S K, yung pong ginanap na concert, concert at the park this ano lang po, Linggo ng Kabataan twenty twenty-five. So, malaking tulong po talaga yung L G U natin. As a child rep din po, sobrang daming programs and events po na talagang ibinababa po nila sa amin at talagang nakikinabang po ang mga child rep ng Tanauan.
Tanauan.
Opo.
Alright. And nabanggit mo nga ano na through this capacity building and seminar ay talagang naho-hone kayo, kayo mga child rep. And malay mo, banda-banda riyan, you will be the future leaders of our Tanauan City. And uh, Sophia, ah, balik tayo ng Linggo ng Kabataan. Ano, paano nyo naramdaman ang suporta ng ating Mayor, Sonny Perez Collantes, as well as Attorney Christine Collantes?
Ayun po. So, dun po naman ay naramdaman po talaga namin yon. So, nung nagkameron nga po ako, nabanggit ko po, nagkameron po kami ng capacity building last July twelve to thirteen po. So, two days po yung ginanap. At ang mismong anak po ng ating mayor na si Attorney Christine po, ang nagpunta po at sinamahan po kami doon sa aming capacity building. Nagsalita po siya doon at ibinahagi po kung paano ba talaga ang pagiging isang leader din namin. As a child rep po ng mga kanya-kanyang barangay, marami pong natutunan ang mga kapwa ko kabataan doon. At nagagalak po kami dahil po ito po ay dahil po sa pangunguna ng ating mayor. Siya po ang naglahad kung paano nga po ba maisasaayos at maisasabuhay ang bawat mga child representative ng Tanauan.
And alam mo, Sophia, ano, nakakatuwa sapagkat through with Mayor Sonny Perez Collantes and Attorney Christine, nararamdaman na mo bilang president at the same time ng mga kasamahan mong child representatives na hindi kayo nag-iisa.
Ah.
Alright. And at the same time, uh, they are also honing you to be a better leader.
Yes po.
Alright. And Sophia, gaano kahalaga, syempre bilang isang student leader, a young leader, na naririto ang suporta at paggagapay ng ating L G U with Mayor Sonny Collantes and Attorney Christine?
Siyempre po, napakahalaga po na ang L G U po natin ay full support. Gaya nga po ng aking nabanggit, ito po'y hindi maisasabuhay at hindi maisasaayos kung wala po sila. At ang ating pong mayor, sa pangunguna po niya, bawat mga kabataan po dito ay nabibigyang importansya at ang mga pangangailangan po ng bawat kapwa namin kabataan o kapwa bata namin ay talaga namang, um, full support at talaga pong kaya rin po ito mahalaga ay dahil natutugunan po talaga, um, pati na po ang proteksyon at seguridad ng bawat bata dito sa Tanauan.
Alright, and alam mo, Sophia, napakaganda niyan coming from the President of the Child Representative sa ating lungsod ng Tanauan. At natunghayan din natin kung papaano sinusuporta ng, sinusuportahan ng ating Mayor Sonny Perez Collantes, ay katuwang ang leader ng kababaihan na si Attorney Christine Collantes, ang ating mga child leaders sa komunidad ng Tanauan. Kaya naman, magbabalik po ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña.
Tanauan.
She like that Lamborghini, she got that string bikini. We on our way to Fiji. They say that road ain't open, but I'm on it and I'm going, 'cause I know what they ain't knowing. I ain't waiting on nobody. I ain't waiting on. I'm making moves. Watch me. Watch me. I'm making moves. Watch me. Watch me. Yeah, I'm running loose. I'm running. Watch me. I'm running. Watch me. Oh! Yeah, I keep making those moves, moves, moves. Watch me. Watch me. Yeah, I'm making moves, making moves, making moves. I'm making moves, making moves, making moves.
At nagbabalik ang programa kung saan una ang bawat Tanaueña. And uh, Sophia, alam ko na sa dami mong ginagawa at sa mga naging responsibilities mo as a student leader noon at mapahanggang ngayon ay madami kang magi- na nga naging lessons na natutunan. And uh, Sophia, po pwede mo ba kaming ah, mabahaginan, lalo na sa ating mga manonood, sa mga kabataan ngayon na gusto nila rin maging katulad mo, isang leader, pero nahihiya sila o natatakot silang mag-step up?
So doon naman po, um, masabi ko lang po talaga sa kanila na don't be afraid to fail and be afraid not to try. Bukod po doon, wag na wag niyong kakalimutan si God dahil kung anong meron tayo ay sa Kanya lang naman talaga lahat nanggagaling. Hindi po natin kailangan isipin or what ang other ideas ng ibang tao, lalo na kung ito ay negative. Sabi ko nga po sa mga kasamahan ko, the first time I hold the mic po as a federation president, a good leader is a positive thinker. So, kailangan po talaga positibo tayo sa anumang bagay. Ito man po ay hindi inaasahan or nasa isip mo hindi mo kaya, kaya niyo po yan. So, ayun po talaga.
Alright. So, positive thinking all the way.
Opo talaga.
And uh, Sophia, ano, sa pagiging experience mo as a leader, as a young leader, ano yung pinakang ah, memorable experience mo na hindi mo malilimutan?
Ah, siguro po hindi ko talaga makakalimutan is yung mga seminars po. Kasi po, Na hindi ko po talaga maisasabuhay kung anong meron akong skills, kundi din po sa pagpapayabong po at hindi ko, kung hindi rin dahil sa pag-attend ko ng mga seminar na ito. Natutunan ko po talaga dito na maglingkod po at tumulong at gawin yung duties and responsibility namin nang galing po sa puso.
Alright, and nakakatuwa naman, Sophia, ano, na ah, at the young age ay uh, meron kang puso sa paglilingkod and dedication.
Oh.
And I hope in the near future ay pag-alab pag-alabin mo pa yan. And uh, Sophia, for our last question, ano naman ang ibig sabihin sa iyo ng pagiging empowered na Tanaueña?
For me po, for me po, an empowered Tanaueña is the woman who can be on her own. Uh, the one who have passion and dedication to conquer and pursue what he or she wants to be po.
Wow! Alright, parang pang Miss Universe yata ang sagutan natin.
Ay. <laughs>
And Sophia, thank you so much for your time sa pagpapaunlak ng iyong oras para makasama kami sa programa ng Tanaueña. And at this point in time, Sophia, meron ka bang ah, gustong pasalamatan, lalo na sa iyong pamilya, or magbigay ng mensahe? Please go ahead.
Ah, unang-una po sa lahat, gusto ko pong magpasalamat kay God po na hindi naman talaga mawawala sa ating tabi. At syempre po ang ating City Mayor, Mayor Sonny Perez Collantes, katulong po ni Attorney, Attorney um, Christine po. At kasama po ng mga L G U po sa Tanauan, ating C S W D po, nakatukatulong po talaga ng mga B C P C o bawat child representative po dito sa Tanauan na sila Ma'am King Unico, pati po sila Ma'am Tess and si Ma'am Nestle. Ah, bukod po doon, pasasalamat ko rin po sa aming barangay, ang Barangay Ulango po, sa pangunguna ni Kapitana Barbara Uruga, aming pong Bausi na hindi po nawawala din ang suporta. Kasunggani po ng aking pamilya, ang Mendoza at Mercado family, pati po sa aking mga kaibigan dyan. Mula po sa Ulango at sa City High, pati po, gusto ko rin po pasalamatan ang aking mga support system. Ayan po.
Alright, and thank you so much, Sophia. And alam mo nga, sa ating naging kwentuhan ngayong araw ay pinaalam mo sa amin at pinakita mo ano nga ba ang responsibilidad na ginagampanan ng isang child representative. And nakakatuwa ano sapagkat wala sa edad, as early as ten years old nabanggit mo na dito naho-hone ang leadership ng isang bata. And of course, none of this wouldn't be possible kung wala ang suporta at pag-agapay ng ating lokal na pamahalaan sa pangunguna ni Ato- ni Mayor Sonny Perez Collantes and katuwang ang lider ng kababaihan na si Attorney Christine Collantes. Kaya naman sa ngalan ng ating Mayor Sonny Perez Collantes, katuwang ang lider ng kababaihan, Attorney Christine Collantes, mabuhay po ang bawat Tanaueña sa lungsod ng Tanauan.
Abangan po natin ang susunod na episode kung saan una ang bawat Tanaueña. Siguraduhin din pong nakalike and follow sa ating Facebook pages, GAD Tanauan, Tanauan C G T V, at Mayor Sonny Perez Collantes. Siguraduhin din pong nakalike and follow and subscribe sa ating YouTube channel, City Government of Tanauan. Muli, ako po si Mia Susena at kasama ko po ngayong araw si Sophia Mendoza, ang President ng Child Representative sa Tanauan City, at ito ang Tanaueña.
Tanaueña.